Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's Karinderya serye, nandiyan po yung tiyahin ko, ang kapatid po ng tatay ko, si Susan Chico.
Eh,
Bali, meron siya sa aking ino-offer para kay nanay. Ito daw yung tinatawag na Samahang Haranista ng Central Luzon. Bali, tinanong ko nga siya kung tungkol saan yan. Ito daw samahan ng mga haranista ng Central Luzon ay parang Saint Peter. Bali, meron kang pipilapan and then magiging member ka, meron kang babayaran na monthly.
monthly,
Parang contribution mo siya monthly. And then meron kang makukuha in case na you lost or magkaroon ng lost family or magkaroon ng aksidente, meron kang makukuha.
So,
So, si tita ko daw ay kasali na daw siya dyan ng mga buwan na or taon. Then sabi niya sa akin, ah, baka daw kung gusto ko isali ko si Mother Earth.
Earth,
Sinali ko naman si Mother Earth, wala nang mawawala kung susubukan natin, di ba? Bali, para din naman kay Mother Earth yun. Kung sa bagay, tayo naman, eh wala naman tayong, kumbaga parang hindi natin alam kung ano mangyayari sa atin sa hinaharap.
yung kumbaga
In case lang naman ay maging handa tayo.
So,
So, umalis na sila at meron tayong mga customer at sila kuya nga ay yan, magsi-shoutout daw sila. Sige kuya, mag-shoutout kayo. Bakit? Pwede mag-shoutout. Lakas na lang po.
Yopel!
Medyo nahiya pa sila kuya dyan na mag-shoutout kaya medyo nagkakatawanan sila.
Bali,
Yan yung mga customer namin na isang grupo and then may mga kasunod din sila ng mga customer namin na grupo-grupo ang mga dumadating.
group,
Actually, sa totoo lang, hindi ko alam saan talaga nanggagaling yung mga customer namin eh.
kung post,
Nandiyan na ako sa parking at chinek ko kung meron pang, kung bukas pa ang ilaw or may nakapark na arrow o yung kay Boss Ontong na sa beverage, wala na.
green
At yung mga kumain dito, sobrang dami. Mga rider yata yun. Wow, salamat. Pero sana niligpit yung pinagkainan nyo. Joke lang. Dumating na rin pala yung deliver kay Kuya Chua na kulang yung tinatawag na gami. So, wala nang ibang magkakabit niyan kung hindi ako at kailangan natin kabit kasi may mga customer tayo naghahanap ng gami. Yung ang hopya, shoutout sa Sako. May mga naghahanap na rin sa Sako eh. Kaso wala, ta- wala tayong maibenta kasi wala pang deliver ng Sako kasi sa Cavite pa manggagaling yun.
up,
After ko magkabit niya ng mga binusa ay nagpahinga na muna ako at relax relax ng konti kasi pagod din ang kasarap niya pagkatapos magkabit ng mga binusa.
siyempre,
So, chinek muna natin yung kusina kung okay.
sa,
Okay naman yung kusina, malinis at dalawa na lang ulam namin kasi maaga pa lang ay marami na ibenta si Malditz. Si Malditz nga pa lang nagbukas kaya medyo mahaba-haba ang naging tulog ko kasi pagising ko kanina umaga ay medyo masakit ang ulo ko kaya sabi ko kay Malditz ay siya muna magbukas.
si
So nagbukas naman siya at wala nang pasok si Maria kaya nandiyan si Marian. Bali ang mga nandyan ay si Malditz, si Marian at saka si, si Nene at saka si Genggeng. Si Miranova ay naka-off, si Nanay, si Ursula at saka yung pamangkin ko si Erickson ay nakauwi.
si
So ayan yung mga rider na customer natin.
So, na,
Nandyan yung mga single nila nakaparada.
na,
Maraming maraming salamat sa inyo for choosing Reysan Eatery para dito kayo mag-lunch.
Thank you.
Dito nga pala sa pagpasok sa loob ay makikita nyo ang aking tarpaulin at makikita nyo ang pusa ko si Mingming. Mingming, ano ba yan?
Ming,
Senyales na ba yan? Napasasahurin na ba tayo ni Meta? Sana nga pasahurin na tayo ni Meta kasi kailangan, kailangan na natin makabayad ng utang.
ta,
At saka kailangan, kailangan natin pang support. So Okay lang naman kahit di pa tayo makasahod kay Meta, wala nang problema. Meron naman tayong pinagkakaabalahan itong ating Raisin Eatery. Nagpaalam nga pala ako kay Maldit sa pupunta ako ng sementeryo, sabi ko sa kanya,
Ay dadalawin ko si Father at saka si Tita.
So dinala ko muna rito si Father. Muni ako, may baon ako tinapay, may baon ako tubig, at saka may baon ako spaghetti.
T.
Pinadala sa akin ni Mother Earth. Dalawa yung tab ng spaghetti na pinadala sa akin ni Mother Earth at tigisa daw kami ni Maldit. Bali, ang kinain ko ay yung akin. So, dumalo din ako rito sa may apartment kay Tita Susan na uh, malapit na rin ilipat sa pwesto ni Tatay hopefully.
Ken. Hipag ni Father.
Bali, three years na siya ngayon eh. At malapit na yung kanyang death anniversary sa January twenty-four. At after ko dumalo dyan, syempre babalik ulit ako kay Tatay kasi sumagit lang ako dyan para magsindi ng kandila. At saka after nyan eh, makalipat na si Tita or mailipat na namin si Tita, isa na lang dadalawan namin doon na sa kay Tatay.
Sa pwesto na lang ni tatay.
So dyan muna ako kay Tatay, muni-muni, may dala akong pagkain at saka tubig. Importante kasi tubig kasi mainit ang panahon. Kaya dito muna ako kay Tatay tambay-tambay. Saka ako na lang muna ang nag-focus para alam niyo na, solo muna yung moment na to.
Basta o
So dito muna ako kay Tatay, tumambay ako at saka nagmuni-muni. Syempre, tinignan ko rin yung pwesto ni Tatay kung okay naman, mas maganda yung ganyan kasi dati ang ginagamit namin yung kay Tatay yung Progress eh, kaya lang ay laging nagda-dry, walang tubig.
walang
Actually, yung pwesto nga ni Tatay na yan, yung may halaman siya sa halaman ni Tatay sa altar na dalawa, tsaka dito sa may bandang labas ay namatay.
yung na
Kaya nung undas ay bumili ako ng artificial. Mas maganda artificial, mas maganda, mas malaki, mas pansinin. Pero inalis namin siya after ng undas kasi mahirap na, baka mawala or madry or matuyo kasi nga pag mainit, syempre maglulus din yun kasi artificial lang naman yun. So pagkatapos yan ay pauwi na ako at syempre naantay na ako ni Malditz at walang tao sa karinderya. So mga kasarap, maraming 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 po salamat at lagi po natin tatandaan na lahat pwede pero hindi lahat dapat. Bye-bye! Yee!